Hindi, honeycomb din ng medyo forge. Ay, naka, hindi lang masyado maaninaw ang pagka-violet. Medyo gabi na. Ang tangkay nilihaw kanina. Uspog. <laughs> Magkakaroon nga pala ng paint room. Bare, Carbon Clinic pa rin siya. Pero sa papel iba ang pagkakapangalan at hindi tanggapin ng Carbon Clinic gawa ng ang Carbon Clinic daw ay kumbaga para bang mga bunutan ng ngipin.
Iba par. Oh, par.
May mga clinic.
Legal na tayo par, legal.
Legal na. O mga kapuga, ngayong gabi ay. Basta, ay, wala si Master Bebe.
Yes!
At gawa na kanina pang maagang umalis, nagchat sa akin yung pahapon na daw eh. Gawa na ang kanya natulo pa rin ang loob. <laughs> Ay, natulo. Nagiging aquarium pa rin si Bilo na. Ari nga pala, miski gab ay tira. Ilang ka tatapusin niya yan?
Tatlo par.
Tibay mo naman. Tatlo, hindi ka nga makadali ng isang kaha sa isang araw.
Tapos na ba? Tinan mo ang ating patuyo down.
Nasaan sa simba din eh? Eight, eight, baka madanggi ko eh.
Ano sa loob par?
Are, kailan pare?
Bukas yan par.
Ayos na yan.
Hmm.
Are.
Bukas din.
Carbon Lodi. Labas na yan bukas.
Hmm.
Ita.
Bukas.
Bah. Dami. Bago mga yan, walang down.
Wala par.
Sarap tapusin na. Are.
Kaya bukas. Deliver natin yan.
Ito kay Boss Ambin.
Ah.
Yan, may deliver bukas kay Bon Boss Ambin. Shoutout Boss Ambin na rin natin naman. Kakulay ng kanyang Gen one dati na.
Hmm.
Pugi na kulay. Akala mo ba'y masarap ang nguyain? Are nga pala.
Ah?
Update sa mga carbon. Kung kanino man aray. Kung inyo man aray. Aray ha. Tinitira na. Aray, mapink. Aray ang akin. <laughs> Violet. At aray pa isa. Papatungan din ang garna. Honeycomb na medyo forge.
Ito par.
<laughs> Kay Ubit yan. Ayan din, honeycomb din ng medyo forge. Ay, naka, hindi lang masyado maaninaw ang pagka-violet. Medyo gabi na. Ay, aray, kanino ba rin isang habang yan?
Pwede naman doon sa taga-Balaya na may blue, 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 blue. Kaya mo na ba sa may Ah.
<laughs> Yung may aquarium. Kay Bilo. Bilo the aquarium. Ari nga pala ang kanyang yung sa may pahuli. Basta yon at aray, atin, niya, atin na rin kay Tarubik. Speed holes niya, hindi na napakabit at hindi ko pa trip sa ngayon eh. Bah! May panggaruti eh. Boss!
Kakalbo rin, boss.
Kakarbonin din. Oh, sarap na rin ah. Kalampag na rin.
Para
Lalo nang ibibigat niya na.
ang puwet, basag.
<laughs> Gulhang ang puwait. Nga pala ah. Maganda rin ang patas ay na. Ayos din ang mga kagamitan na yun, boss.
Hmm.
Nilinis ko pa yawn.
Nilinis pa, Boss Polly.
Ako pa naglinis noon.
Maingat din sa gamit. Boss, yan boss, makakalipat na tayo sa ating bagong paint room.
Ayun nga. Oo nga pala. Magkakaroon nga pala ng paint room. Bare, Carbon Clinic pa rin siya. Pero sa papel iba ang pagkakapangalan at hindi tanggapin ng Carbon Clinic gawa ng ang Carbon Clinic daw ay kumbaga para bang mga bunutan ng ngipin.
Iba par. Oh, par.
May mga clinic.
Legal na tayo par, legal.
Legal na. Magbabayad ka na rin sa bayan.
Bubuwis na. Buwis. Mm, par. Wala yung libre par.
Alam nga pala ngayon mag-akuan. Pero, hindi boss, di na ako magpapatira sa'yo. Ako nang titira ng akin.
Ang materialize, akin pa rin. Ang materialize.
Tira-tira lang, boss. <laughs>
<laughs> Boss, sabihin natin sa paint center, atin na lang din yung mga tira-tira.
Ganyan.
Oo, sige, may natitira sila.
Oo nga, no. <laughs> Yung mga timplahing sala-sala.
Mm.
Update nga pala sa H D three. Yan ang tangkay nilihaw kanina. Uspog. <laughs> Ay, nakaw. May nagawa naman nitong maghapon.
Kasi Master, inaantay na limang araw na daw niliha ng niliha.
Alay, nare.
Nagagalit na ang jowa.
Ari nga pala sa sakay ni Master. Limang araw daw walang ginawa kung dilihahin. Ay, ang kakapiraso naman, hindi naman nila lahat eh.
Kaya nga, nagagalit na.
Oh, Master ah. Ikaw ba talaga, ikaw ba talaga nagliliha o
Samantala,
Baka eh.
nagliliha?
<laughs>
<laughs>
samantala kay Kuya Pats, limang araw tapos. Iyo, limang araw, leha lahat.
Lahat, lahat pa yon. Ay, limang araw, liha. Ikaw ba talaga nagliliha o nagleleha? <laughs> Ari nga pala ang chassis.
Shoutout nga pala doon kina, oy.
Ako hindi maaninaw. Ay!
Shoutout sa bahay nating kinaina kanina.
Si ba, eh, shout, shout out pala paring Paeng.
<laughs> Happy birthday!
Salamat. Happy birthday sa'yo. Happy sixtieth birthday.
<laughs>
Wala nga lang siyang high pero ayos. Solid ang kain namin. <laughs> Ano, ano ba?
Um, pupunta tayo ng kainan pero hinarang tayo ng pagkain.
Oo nga, sana kami kanina D N A sa Kalaka sa may, kumbaga, inasal ng Kalaka ang Buyoks. Kaso hinarang kami. Kami na may, kumbaga, hindi rin, kumbaga, kami na may hiya sa tao.
Humble day, no?
Di, kakaya namang hindi tumigil.
Hmm.
Eh, kakaya man kumain, mas nakakayang hindi. Eh, hindi kinainan na. <laughs>
Ayos day, nakatipid tayo.
Ay, nako, ganun lang ang buhay. <laughs> Siya, bukas na lang ulit ang pangita at papahinga muna ng sagad. At ari ang isang kasama namin yung magleleha pa. <laughs> Sa kanila. <laughs> Diyan na kayo. Love you.